Pag akong kasama ay nako po.
Aba, si Kalbo nga po ay nabili ng inumin ay Zonrox na malamig, aba. Ay, saan ka ba naman nakakita ng kuya, ano ang iyo? Zonrox na malamig. Aba, nagtanong ako sa tindahan. Yung daw pong kasama ko yung bibili, Zonrox na malamig. Sabi nung isa ay Cobra. Mineral water. Biniro ko naman yan. Kalbo nga kay Zonrox na malamig. Takbo nga sa tindahan, nabili Zonrox na malamig. Nagulat yung magtitinda. Bale yan po, haharvest po naman kami ng mga pangbenta na ano, na talong, mga gulay-gulay po. Ito yun. Ang laki na ng upo. Oh. Bago pang isa lang. Oh. Yan, yan. Lalaki pala niya sa ilalim. Oh. Ito yun. Aba, lalaki oh. Meron na rin din eh. Oh. Pagkasipag magbunga.
Alin ba?
Yang upo.
Ay, masipag, masipag mamunga yun.
Pala halos. Pag pangkain lang ay ano, araw-araw.
Mm. Are, pwede ako na ito.
Kuha naman na rin. Kaklasify na lang.
Ito po ang madalas nating araw-araw pa rin po nating gawa, harvest. Nakakatuwa pong i-harvest talaga ay ang okra, talong. Halos pang araw-araw po yan, tagal pa po ng harvestan. Aba. Mm. Sila ang laging number one po ay. Nakakain ka ba nga ito, Kalbo?
Oo ah.
<laughs> Umay ka? Ha?
Nangangain.
<laughs> Umay daw si Kalbo ngayon ay. <laughs> Joke lang po yun ha.
<laughs>
Si Kalbo ngay umay. Pala. <laughs> Kaya talaga si Kalbo, ako naaalala ko si Kalbo ay. Hindi ka ho ko dyan pagkasama, ano Kalbo?
Ay, nako.
Talagang gising na gising ang diwa mo. Pinabili ko si Kalbo ng kape ay. Kami ho'y nasa biyahe, tumigil ako sa bendo machine ng kapihan. Sabi ko ay, Kalbo, bili ka ng tatlong kape at tayo pagpapalinaw ng mata, kumbaga yung magpapalis ang antok. Ay di ayos ano. Aba, ay pagdating sa akin doon sa jeep ay, ang dalay tatlong sachet na kape. Sabi ko walang hiya Kalbo, para ba tayo lilinaw niyan? Wala, sabi niya, problema natin kuya, walang baso. <laughs> Ayan si Kalbo ay eh.
Ano, tanda mo Kalbo?
Oo, tanda ko pa yun.
Sariaya ata yun, ano?
<laughs> Oo.
Parang alas, alas dos o alas tres na madaling araw.
Madaling araw.
Ay, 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 ako rin.
Kailan biyahe na Manila.
Mautas ako kay Kalbo ay.
<laughs>
Sabi ko, bili ikaw. Kinsing pandesal. Padala ko isang daan. Kinsing pandesal.
Bumalik kay tatlo.
Aba, binili kinse pesos ay kami apat.
<laughs>
Aba, sabi ni Bayaw, aba, paano ba tayo din? Putol-putol. Ah, si Kalbo, ang daming alam pag pinagbilinan eh. Tanda mo pa rin pala.
Diba, tanda ko pa yun.
<laughs> Kaya ka ho, hindi ka antok dyan pag si Kalbo ang kasama mo. Aba. Ay, mantak mo po nung kami dumaan ng ano, ng toll gate. Sige Kalbo, may madadaanan tayo dito, tindahan ng ano, burger at siupaw. Ano bang iyo? Aba ay. Kay Kalbo daw ay siupaw. Ay sa toll gate ay cash ang bayad. Akala nga ni Kalbo tindahan ng siupaw. Sa kilo ko ni Kalbo ay. <laughs> Ano Kalbo?
Yung pala hindi tindahan.
Yung pala hindi tindahan, toll gate pala. Marami po tayo maano kay Kalbo. Kaya nga hindi tayo antok, hindi yan. Tao tayo diretso doon sa ano. Na bang ibang timba. Ah, pipino. Ano to?
Oo.
Arena, pipino naman.
Lalaki.
Quality yan. Ano nawala ka ng preno? Ikaw Dante?
Ah.
Ano nawala ka ng preno?
Ah.
Kuya, kuya! Nawala ng preno. Sige, baka ninakaw. Aba, hindi. <laughs> At si Kalbo ay. Sige, tawag ng bantay bayan. Ay, nawala na ng preno. Yan mga yan. Ako dapat pataw kay Kalbo ay. Kaya ka ho, pag si Kalbo ating makakasama pag sa, sa vlog noon. Ay talaga tayo mauutas. Diyan o to, ay, sugsugin mo. Yung medyo malalaki lang ha. Baka naman makuha na may bulaklak.
Abay.
Siya nga, kaya nga ako'y napapangiti sa iyo ay. Nawala daw ang preno. Nawala ang preno. Sabi ka ba, mag-report sa barangay at baka nanakaw. Ay hindi, pagtapak ay nawala ay. Ibig sabihin po pala ay nanaw.
Nabusli?
Nabusli. <laughs> Ako meron tayo tayo. Mautos kay Kalbo ay eh. Tanda mo Kalbo yung mga ganong diskarte.
Ah, tanda ko pa.
Di oh, tingnan mo ay. Oh, joker nga ayan oh. Palay.
Yun ay hindi ko malimutan.
Palay report sa barangay at nanakaw ang ano.
Eh, report ko sa barangay, aba.
<laughs> Pag si Kalbo ay.
Sa tagal po ng aming mga dinanas sa biyahe nga, ang daming kwento nang nangyari. <clears throat>
Ay, pag akong kasama ay nako po.
Aba, si Kalbo nga po ay nabili ng inumin ay Sunrox na malamig, aba. Ay, saan ka ba naman nakakita ng kuya, ano ang iyo? Sunrox na malamig. Aba, nagtanong nga ako sa tindahan. Yung daw pong kasama ko yung bibili, Sunrox na malamig. Sabi nung isa ay Cobra, mineral water. Biniro ko naman yan. Kalbo nga kay Sunrox na malamig. Takbo nga sa tindahan, nabili Sunrox na malamig. Nagulat yung magtitinda. <laughs> Yari daw siya ni Kalbo eh, eh. Are po na may for entertainment only laang. Mm. Yung iba lugot din ng ulan na yun.
Oo.
Ano?
Mm.
Daig rin ng ulan.
Daig talaga yan.
Dahil ito para di mabigat. Para po hindi mabigat pag uh, bubuhat. <clears throat> Anong kasagsagan nito eh? Dami. Kaka three hundred kilo kami. Mm.
Ay.
Ano yun ito eh?
No.
Mal are, oh, malaki-laki oh. Ang ganda, oh, good size pa. Nakakaano din eh, ibig sabihin eh, yan ang ulan ngayon. Hindi maintindihan kung ano itatanim.
<laughs> Iya.
Ito kung malalaki na ay, oh, parang nadadaig ng ulan.
Daig yan.
Pero pagkagaganda ng bunga ba? Mm. Mm. Hindi ay, ayos yan.
Aba, naman.
<laughs> Eh, parang kay Kalbong ano yan ah. Oh.
Ay, hindi.
Parang kay Kalbong Karnada ah.
<laughs> Hindi.
Ano Kalbo? Bilog na bilog ang dulo yun. Utoy oh. Isa yan, maliligtang oh. Hindi pala.
Hindi.
Hindi ganoon.
Hindi ganoon.
Baka may bulok.
Aba yun.
<laughs> Talaga si Kalbo ayo.
Ah, may bulok.
<laughs>
Ay. Ginawa naman niyog.
Ano yung pamain sa ano, sa bayawak ano.
Oo.
Yung utoy oh. Yung isa naligtang mo oh. Baguhan po si Kalbo ay. Diyan na uli. Yan. Si Christian. <laughs> Si Christian Placina. Ano Christian?
Hmm.
Aba.
Laki oh.
Ah, ah. Lasing may namin si Kalbo pag anong kalaka, ano Kalbo?
Ano ba yun?
<laughs> Aray, oh, bilog oh. Oh. Eh, Kalbo. Para trumpo, ano Kalbo?
Utis ka.
Diyan ka na. Di na ako sa kabila. Ah, pagkadaan bunga na rin. Oh. Yan, ang sipag din pala mag-ano ng ganitong pipino ay.
Oo.
Tuloy-tuloy ano.
Tuloy-tuloy yan.
Hanggat buhay ang ano ay.
Hmm.
Bagsak presyo naman ngayon. fifteen na lang ata ang farm gate.
Ngayon.
Ang kilo. Oh. Tambak daw naman ay. Buti nga umabot pa sa matataas yung iba ko.
Oo.
Mm. Minsan may seventy item mo. Hindi mo makawari ang galawan ng presyo. Tayo, ito, titimpunin na natin.
Dami.
Ang dami ano. Wala pa rin ang kupas.
Kahit mm, ilang beses na nanguha ay.
Mm, kahit usong tayo, usong. Mabigat ito. Tiyan mo, akala mo magaan.
Pasok. Puno. Bagay pala rin puputi lahat ay.
Dami ano.
Madami.
Mm. Bale, ito na po ang aming harvest ngayon. No? Yo, ito nakakain ka ba ganito? Ha?
Nanangain ganyan si tatay nangangain.
Oh, ah, paano nga ba ito kinakain? Ha?
Hmm?
Kalbo? Paano kinakain na rin? Anong luto ng ganito nga ba? Ha?
Kada mo lutuin niya, pwede mo kainin ng hilaw yan ah.
<laughs>
Sa!
Paano, anong ginagawa ba diyan?
Huh?
Maalala ko kalbo, inaano yan?
Ano ba?
Oo. Ha?
Binabalatan yata ito.
<laughs> Hindi ka alam ni Kalbo ay. Hindi ah. Anong luto nga ba ng ganito?
Oo, kung anong luto na sa ganyan yun.
Pero nakatingin ko ng luto ng ganito.
Hindi.
<laughs> Madadali si Kalbo ay. Pala.
Hindi ako, na, hindi ako nakatikim ng ganitong luto.
Ay, inaano yung ganyan?
Ha?
Talong, niluluto, hindi.
Ah, talong niluluto. Talaga.
<laughs>
Sa talong pwede prito, pwede ginataan.
Oh, ay sa pipino?
Yan. Ha? Hindi ko alam.
Aba, sino ba naman mga ng hilaw niyan? Mga ka ng hilaw niyan?
Ba, nakakaya hilo ito?
Duman. <laughs>
Oh.
Si Kalbo si Kalbo, nadadala ro Kalbo.
Ba, ano dati nga eh.
Oh.
Mga kasama ko, sila tatay kain-kain ng ganito kaya hilaw.
Mm.
Oh.
O pinapahinog muna.
Hindi, kinakain niya ng ganito.
<laughs> Paglalaban ni Kalbo ay. Ala ko madadali ko si Kalbo kung anong luto ay. Pala hindi ito nga ito niluluto.
Abay, malay ko din nga naman.
Ay, dito eh. Hindi mo pala alam ano Kalbo. Ari po ang aming harvest. Talaga ako napapatawa kay Kalbo pag ako kaunti nagtanong ay ano Kalbo.
<laughs>
Ano? <laughs> Ba't gaganyan mo Kalbo?
Ha?
May naaalala ka ba diyan?
Wala ah.
Oo, oh, ayan mo ba't tinitingnan mo pa? Ha?
Wala yung na ano lang, malalaki kasi oh.
Wala!
Oh.
May naaalala si Kalbo ano.
Ay, wala.
Talagang masarap. Isaw sa suka ano.
Mm.
Kaway Kalbo, kaway. Ya, salamat po. Kaway, ito, kaway. Yo, nil. Ari po ang aming harvest.